Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal sina Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay may kinalaman po, ano, dito po sa sinasabi po ng ilan, ano, na talagang pagbabanta na rin po nila kay Maine Mendoza na may kinalaman po sa politika. Talagang kasi kay makailan lamang po ay naglabas po ng ranking ng mga pinakamayayaman na celebrities dito po sa Pilipinas, kung saan nais pa nga po nilang paimbestigahan ang isang Aldenrichards. Bakit daw hindi ito naging matapat sa mga idinedeklara nitong kaperahan? Yun yung kanilang katanungan, ano? Kung ikaw nga ay isa sa mga fans ni Aldenrichards, ay mapapataas din talaga yung kilay mo. Ano pa bang gusto nilang gawin ni Alden? Diba? At hindi rin mawawala, no? Sa pag-uusapan natin ito pong pagbabanta, sabihin na natin pagbabanta, o sabihin na lang natin warning, no, dito kay Maine Mendoza, dahil sinasabi nga nila na siya ang talagang pinakasentro, no, ng pagdating po sa gamitan, pagdating po sa politika. Okay? Bakit po kanyo siya ay binabalaan? Ito ay may kinalaman ngayon sa nangyayari ngayon sa dati po nating Pangulo at sa ating Pangulo ngayon. Okay? Yung sinasabi po nilang Uniteam, ano? Uniteam. Yun yung sinasabi po nila na kung kayang gawin kahit sa presidente ng Pilipinas, kay Maine Mendoza ay malapit na malapit din po at kayang-kayang gawin. Okay, ano nga ba yung mga bagay na yan? Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, eh araw-araw ho natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan niyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kay Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan, nakaisa niyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pagsuporta at pagmamahal sa kanilang dalawa. At kung nanood ka nanonood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, nako, mag-subscribe ka na. At naririto nga ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Kani-kanina lang, unahin natin ang naging komento nitong si Miss Gloria Lumeda. Sabi niya rito, walang kasiyahan yang si Vic. Nasira na nga nila ang Aldub. Bakit ba gitil na gitil silang sirain si Alden? Ano bang malaking kasalanan nagawa ni Alden sa kanila? Alam naman nila may kontrata si Alden sa GMA, ano? Dapat maintindihan nila kaya di Makaguess, ano, sa Eat Bulaga. Nagsasarili na nga yung tao at di sila ginugulo, no? Sila na ang no one, ano, ayaw pa rin nilang tigilan si Alden. Di palitan nila, wala naman silang magagawa para sirain ang isang mabuting tao tulad ni Alden. Tigilan na nila, no? Dahil kahit anong gawin nila, AlDub lang ang hinahanap-hanap pa rin ng tao kahit sinira na nila ito. Well, yun ho yung pinakatotoo sa lahat ng sinabi ninyo. Kahit na ang dami pang mga love teams na magsulputan ngayon, still, Maine and Alden pa rin po ang hinahanap ng lahat. Napakarami po, no? Kaya maraming salamat po, Miss Gloria Lameda. Para naman ho sa ikalawa nating komento, mula naman po ito kay Miss Jean Cordero. Sabi niya rito, "Naku Mr. Pinas, girlfriend na ni Donny Pangilinan si Belle Mariano. At hindi sila pwedeng paghiwalayin kasi talagang bagay silang dalawa. Kaya si Menggay, ano, bagay lang kay RJ. Bata pa yung si Donny, ano, kahit sino na lang ipapares kay Maine. Grabe naman. May ate tapos ayan na naman ang palalabasin na sarsuela, hiwalay na ang ate at Meng tapos kay Donny na naman, ano, ililink. Mahal ni Donny si Belle, di niya ipagpapalit si Belle. Grabe naman, tama kayo Mr. Pinas. Guess lang si Donny dyan. Dapat nga pag ginaganyan si Meng, ano, umalis na siya. Para naman na kung sino-sino na lang ang inarereto sa kanya." Well, totoo nga ho yun. Yung alam niya yung pagkakataon na wala na rin po sa lugar. 'Di ba? Pwede naman kasing magretohan ng yung sila-sila lang, hindi kasama yung taong ini-involve nila doon. Pero anong ginawa nila? Talagang lantaran at harap-harapan pa. 'Di ba? Kaya naiintindihan ko po kayo, Miss Jean Cordero. At para naman po sa ikatlo natin komento, ito naman po yung mula kay Miss Gina Torrico. Sabi niya rito, "Uy, nakakatawa ka, Mr. Baligtad. Kahit sino pang kunin ninyong pumalit kay Alden, hindi pa din kayo magiging number one. Alam mo, Mr. Pinas, napaisip lang ako. Kaya siguro kung ano-ano na ang ginagawang gimmick ng TVJ para malinlang nila ang mga tao na pumunta daw si Alden. Ang totoo, di talaga masikmura ni Alden ang ginagawa ng tatlong laos. Bakit okay na ba ang lahat? Diba sabi ni Alden kapag okay na, mag-iitbulaga na siya. Hindi okay eh. Kaya walang Alden sa Eat Bulaga TV5. Gets niyo tatlong laos? Buti nga. Well, yan po ay natatandaan ko pa rin po, no? Nang in-interview nga po si Aldenrichards, kailan daw po siya pupunta, kailan daw po siya mag-guest, ano, dito po sa Eat Bulaga sa TV5. Ang kanya pong kasagutan ay kapag okay na.
<laughs> Ibig sabihin, hindi okay. Ibig sabihin, there's something between Eat Bulaga and between him or dun mismo sa team niya. At yun ang dapat nating abangan pa. Okay? Para naman po sa ikaapat nating komento, mula naman po ito kay Nay Ritzy, no? Sabi niya rito, tawang-tawa naman ako dito kay Casey, no? Kay King Cobra. So aminado siya. Walang nangyari sa Panotski clone ni Sarsuela produced by these three Lolong Laos. Sorry for my words, ano? Surrender na daw ang 10 Armin. Pati ang mga nag-e-edit dahil wala naman daw naniniwala bukod sa pinagbabawal na ang mga edited sa BBM administration, ano, dahil sa nangyayaring palpak edited picture ng winner kung kuno ng sa PCSO, no? Let's go. Meron na naman <laughs> tayong aabangan Sarsuela Part 2. This time Alden at Sakang edition, ano? Good day po and God bless you always. Thank you very much po, Nay Ritzy, sa inyong comment, ano? At totoo po yan, ano? Meron na naman tayong part 2 ng Sarsuela na dapat abangan dahil ipinupush po nila ng ipinupush na naman si Kathryn Bernardo dito naman po kay Aldenrichards. Okay? Kahit na nakita na natin na nang mapag-usapan nga si Kathryn Bernardo at iniling kay Alden, nagalit po si Alden. Uminit po ang kanyang ulo. Diba? Maraming maraming salamat po. Ngayon pag-usapan natin ang dalawa, no? Dalawang bagay. Unahin muna natin yung isa. Isa po ito sa sentro ng ating mga updates. Kung saan, si Maine Mendoza nga po ay naka-receive po, no, ng samot-saring komento at payo dito po sa social media, particular na po sa Twitter. Kung saan sila nga pong lahat, ano, ay halos nagsasabing mag-ingat kami, lalo't ikaw ang number one sa kanilang priority pagdating sa pangangampanya. Bakit nga ba nila pinag-iingat ang isang Maine Mendoza? Dahil nakikita po nila dito po sa ating politika, no? We have BBM, but meron din tayong former President Rodrigo Duterte. Kung saan, yung unity nga po na sinasabi nila na united naman daw lahat, na pag-isa naman daw po nilang lahat. Ngayon po, sila-sila po ngayon ang nagka-clash. Okay? Kaya sinasabi po ng napakarami pong netizens ang nagsabi na to na kaya ikaw, Maine, hindi man ikaw ang presidente ng Pilipinas, hindi man ikaw naging presidente ng Pilipinas, no? Eh, kinakailangan na i-consider din natin yung mga ganitong bagay na there would be a time or there would be possible times na ikaw at ikaw ang gagamitin. Yan ho yung kanilang mensahe para kay Maine Mendoza. Well, masasabi ko lang dito, Maine Mendoza is a grown woman. Okay? Malaki na po siya. Alam niya na po kung paano didiskartehan yung mga ganyang bagay. Kaya, ang gawin lang natin, Makisabay lang po tayo sa daloy. Kung paano po dinadala ni Maine Mendoza ang ganyang mga problema, atin po siyang suportahan. At ito naman po, no, ikalawa naman natin sentro ng ating mga updates. Ito naman po may kinalaman sa hindi raw po, di umano, pagdedeklara ni Aldenrichards ng kanyang total earning. Okay? Kaya nga sabi nga nila dito, pinili talaga niyang huwag ideklara sa publiko dahil alam naman natin na pagdating sa negosyo, alam natin kung paano ang isang Aldenrichards at syempre, hindi mo i-disclose yung bagay na yung gusto mong maprotektahan. Diba? Ganun si Maine at saka si Alden, eh, bawal, hindi nila idadala nito sa publiko. <laughs> Dahil yun at yun talaga. Yun at yun talaga ang panghahawakan nila. Parang till death do us part, ano? Parang ganon. Maraming maraming salamat po. At sana, nawa, ano, ay mapagtanto po nila yan. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.